Hello po, ako po si James. Welcome po to James Tarot PH. Hindi po aksidente ang pag-click ninyo sa video na ito. Nag-conspire po ang universe, angel guides at inyong spirit guides para malaman niyo po ang mensahe nila para sa inyo today. Ito po ay isang timeless reading, kaya kung kailan niyo po ito mapanood, ito po ang takdang panahon para maiparating nila sa inyo ang kanilang mensahe. Ngayon pa lang ipasalamatan po natin ang inyong spirit guides dahil pinagtagpo po nila tayo sa araw na ito. Ito ang nais nilang malaman mo at makikita mo ang video na ito bago maganap ang inaasam mong success. Start po tayo. Your current energy today. Ano ang mga bagay na hinaharap mo ngayon na maaaring mag-lead sa'yo sa iyong success? Ano ba ang mga plano mo ngayon, collective? Comment down below. At gamitin mong manifestation board ang aking comment section para makita mo na maaaring maganap ang iyong mga isinusulat dyan. Because everything that we write at everything that we manifest, we claim, ay sadyang matutupad with the utmost manifestation and love. Ooh, kumakahol ang mga aso. Yes, parang sinasabi na, go. Oh, yan, do whatever you want daw. Laksan mong loob mo. Isigaw mo sa universe sa mga bagay na gusto mong maganap, yung mga bagay na gusto mong makamit. Ito ang iyong current energy we have. You are good enough. Meron ka bang mga dinaramdam ngayon, collective? Something na parang feeling mo, yung mga ginagawa mo, yung mga pagkatrabaho mo, yung effort mo ay hindi napapansin and you're trying to question yourself, parang hindi sapat, parang hindi ako sapat, yung ginagawa ko hindi kasya o hindi kaya, parang hindi ko nabibigay yung mga pangangailangan ng family ko, ng friends ko, o ng mga anak ko. Kung ikaw man po ay breadwinner o kaya ikaw yung head of the family na may pinakamalaking kinikita sa family mo now and you're thinking, paano ko maibibigay sa mga anak ko kung ang dami-dami kong utang, ang dami-dami kong ginagawa? And somehow you're questioning yourself, am I good enough? Am I doing the best thing for my family, for my lover? Parang merong, I don't know why, pero I'm sensing the insecurity sa'yo. Na kina-question mo yung halaga mo. Kaya ba feeling mo ginagawa nila yung masasakit na bagay sa'yo kasi sinisisi mo ang sarili mo because you did not good enough o hindi mo na-reach yung standard o kaya yung pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay? Nandun kayong energy mo na eh. It feels like may pain, may kulang, o medyo bababa ang tingin mo sa iyong sarili, sarili sa ngayon because people are doing this unfair things sa'yo. Parang hindi ka napapakinggan, hindi ka pinapahalagahan, parang meron lang silang kailangan sa'yo. But at the same time, parang feeling mo walang reciprocation o walang balik. Ano? Parang hindi nila binabalik yung same effort o same love o same appreciation na handa mong ibigay sa kanila 100%. So, i-clarify natin ang iyong current energy sa tarot cards. Ano ang current energy, spirit guides, angel guides ng collective na nanonood ngayon? Ano ang kailangan nilang malaman so that makuha na nila yung inaasam nilang success?
Your current energy is being clarified by the Three of Cups. Yes, you want to be heard, you want to be seen, you want to be noticed, ma-appreciate man lang. You want to also celebrate the life na pinaghirapan mo, yung mga effort o yung ilang taon mong pagpapagod dyan sa abroad. Kung halimbawa nasa abroad po kayo and you feel like, kinakamusta lang ako pag may pera ako, o pag sweldo na saka lang ako naalalang i-message, pero yung mga sarili kong problema, hindi naman nila ako sinusubukan tulungan o kinakamusta man lang, parang, "Nay, tay, ate, kamusta ka dyan? Ano ba, kamusta yung trato sa'yo ng amo mo? Masaya ka ba? Maligaya ka ba?" Walang ganun eh. I'm feeling you want to be celebrated and be appreciated for all of your efforts, for all of what you've done for your family. I'm seeing someone na breadwinner na nag-aaral pa, parang somehow binitawan mo yung mga personal mong pangailangan and personal mong wishes and dreams because kailangan mong ibigay yung mga pangailangan at saka wishes and future ng ibang tao, whether family members mo yan o mga anak mo o parents mo. I'm seeing sa isip mo, sana pahalagahan naman ako, sana mapansin naman yung mga effort ko at hindi ako isa walang bahala o i-take for granted. I-clarify natin ang iyong Three of Cups. Ano ang clarification ng Three of Cups, Spirit Guides, Angel Guides para sa ating collective, para sa kanilang success? We have the Six of Pentacles, yes. This is a card of give and take. Reciprocation. Kung ano ang binigay mo, dapat bumabalik din, hindi ba? Kung for 10 years o 15 years kang nagbibigay sa family mo, iniisip mo siguro, paano naman ako? Paano naman yung sarili ko? Do I have enough time to fulfill the things, my needs, my dreams? Kailan ako mag-aasawa? Kasi lahat binigay ko sa family ko. There's a vlog of Kakai Bautista. Nag-guest siya sa Your Honor ni Tuesday Vargas and Buboy Villar. Panoorin niyo po yan sa YouTube. YouLOL Channel ang pangalan niya. At sinabi niya doon na for the longest time, she is or she was a breadwinner for her family, si Kakai Bautista, yung comedian po. And she said, dapat masaya ka sa sarili mo. Dapat binibigyan mo rin ang sarili mo kasi kung hindi ka masaya, mauubos ka. At kapag naubos ka, paano yung mga taong tinutulungan mo, yung family mo, yung sinusuportahan mo? So, she made a decision to cut a certain supply of financial help sa family niya. Parang binigyan niya ng boundaries para matuto din yung family members niya to stand up for themselves and tulungan yung mga sarili nila so that matulungan din ni Kakay yung sarili niya. Mabili na niya yung mga gusto niya, makain na niya yung gusto niya, makapagbakasyon siya, mapakinabangan niya yung sarili niyang pera. Nung naging masaya siya, saka siya nakatulong ng masaya sa family niya. Nakapagbigay siya ng malaya, walang stress, hindi siya napapagod, at hindi niya kina-question yung kanyang responsibility because meron siyang binibigay sa sarili niya at meron siyang nilalaan for her family. At ganun ka rin, I'm seeing that here.
You are good enough. You did everything for your family. Celebrate your wins. Celebrate your hardship. Celebrate your sacrifices. And now, I'm seeing you trying to get a reciprocation. Parang may give and take. Sana naman mabigay sa akin yung mga binibigay ko rin. Kahit sa paraan ng pag-ibig o appreciation or thank you man lang o love, hindi ba? Ito ang area na kailangan mo namang pag-focusan ngayon. Collective. Let's have additional messages from your divine, from your spirit guides, from your angel guides. Ano ang kailangan pag-focusan ni collective para makuha na niya ang inaasam niyang success? You have acceptance. Wow, this is very powerful. Acceptance, I am learning to accept the things that I cannot change. Wow, that is very profound. May mga bagay daw, this time, collective, na kailangan mong isipin na, okay, siguro nga ganoon sila. Siguro nga ito ang responsibility ko. Siguro nga ito ang nakatadhana for me. May mga pagkakataon sa life mo na you just have to accept that this thing happened. Yung mga bagay na yun, yung mga pains na yun, yung pagkilos na yun, yung parang kapabayaan na yun, o yung halimbawa pinabayaan ka ng gantong tao, o iniwan ka ng gantong lover mo, o kaya ito yung naging status ng life mo now. Just have to reconcile with the fact and accept that things happen for a reason. And baby, these are the God-given life for you. I'm also seeing na parang kung may mga bagay na dapat hindi mo pinipilit, hindi mo fina-force, hindi mo ini-stress ang sarili mo for the outcome na gusto mo. Sometimes you just have to let things flow. Hayaan mong bumaba, hayaan mong dumaloy yung mga pangyayari. Don't try to manipulate things and let things happen. At tingnan natin kung ano pa yung additional messages ng iyong spirit guides at saka angel guides. Oh, you have the Six of Swords. I'm seeing here, go to calmer waters. I'm seeing here, kapag na-accept mo na yung mga bagay na hindi mo kayang baguhin, bawa, yung kapatid mo nakapag-asawa na, pero hindi yun ang pangarap mo sa kanya, gusto mo siyang mag-aral kasi pinag-aaral mo siya. If you could accept that what happened is not in your control, o hindi mo na talaga mapanghawakan yung mga bagay na nangyari na eh, andyan na eh. You just have to try to move on, move forward. I'm seeing here, try to focus on yourself more. Give yourself some comfort and go to the things na para sa'yo. Your happiness, your peace of mind, the clarity. Let's have additional messages for Six of Swords. Angel guides, spirit guides. Ano ibig sabihin ng Six of Swords for our collective para sa kanyang inaasam na success? Ano ang dapat niyang malaman?
We have the Seven of Wands. Yes, your peace of mind. Tingnan mo dito. Papakita ko sa inyo. Nandun siya sa loob ng kanyang tahimik na buhay kung saan lahat ng bagay na magpapasaya sa kanya, yung clarity, yung serenity, yung tahimik na buhay, ay ine-enjoy niya yun. Masaya siya sa buhay na meron siya. At kahit may mga tao na tinutusok-tusok siya o pinapoke siya, pinaprovoke siya, nagbibigay ng drama, ng conflict, ng gulo sa life niya, handa siyang bigyan ng boundaries yung life niya so that mapanatili niya yung katahimikan sa life niya. Success is somehow in the faces of different forms, hindi ba? Iba-iba ang version natin ng success. Nakikita ko dito na parte ng success na gusto mo ay yung tahimik, yung peaceful, yung wala kang alalahanin, yung hindi ka na-stress kada gising mo o bago matulog, yung healthy ka, yung wala kang kaaway, wala kang ka-conflict, yung lahat ng pangangailangan ng family mo ay nabibigay mo. And you have to accept the fact that sometimes things ay hindi mo na mababago at hindi mo na rin mapapalitan. I'm also hearing, forgive yourself for the things na feeling mo dahil pinabayaan mo kaya nangyari ito. No, forgive yourself. Nakatakdang mangyari yon. Accept the fact that things go the way it should be. And go to the things na kapayapaan ang hatid sa'yo. Your stability, and put some boundaries to other people na hindi na mahalaga sa'yo o sinisira ang peace mo o alam mo na hindi na sila nag-serve for your own good. Okay? Ito ang conflict na kailangan mo ayusin, collective. Angel guides, spirit guides, give us messages for the collective. Ano ang conflict na kailangan nilang ayusin so that makuha nila inaasam nilang success. We have discovering truth. You stand in the light of truth. Katotohanan. Ano ang mga katotohanan this time? Collective, na kailangan mong alamin, na kailangan mong pagtibayan. I'm seeing here na somehow, I don't know why, pero intuitively, I'm hearing and I'm feeling na meron kang somehow alam eh. Meron ka ng kutob sa isang katotohanan sa life mo ngayon. Whether katotohanan sa relasyon mo, katotohanan sa trabaho, o katotohanan sa status ng iyong negosyo o sideline, o kaya sa katotohanan tungkol sa iyong sarili mismo. If you are strong enough, brave enough to face the truth tungkol sa kahit anumang pinagdadaanan mo ngayon, dapat mong patuloy na manalig ka sa katotohanan, tumayo ka sa katotohanan, at huwag kang papabulag sa safe na kasinungalingan that because masaya ka at okay ka, that doesn't mean na nasa katotohanan ka. You should always take the pill, bite the bitter truth. Dahil sa ngayon, yes, masakit. Pero in the long run, marirealize mo unti-unting mawawala yung pain. At least malalaman mo totoo yun na lamang mong balita o impormasyon. Mas maganda ng totoo kaysa bulagin ka ng maganda o matamis na kasinungalingan, hindi ba?
I'm asking you to find that truth in your life now. Nasa area siya ng conflict, collective. Meaning, merong parte sa life mo ngayon na siguro hindi mo masyadong binubusisi o tinitignan. Merong mga kasinungalingan sa area ng life mo now na feeling ko nakatapat na sa face mo pero hindi mo binubusisi kaya hindi mo nakikita yung totoong nilalaman o totoong nasa likod ng kurtina. I'm seeing there's this manipulation o kaya maling representasyon sa harap mo ng isang bagay and you need to see the truth, whether katotohanan sa friendship mo o katotohanan sa lagay ng mga anak mo o kaya sa trabaho mo or sa estado ng iyong relasyon. So make sure that you are comfortable and you know the real status of the things around you. Bigyan natin ng additional messages ang bagay na yan. Angel guides, spirit guides, ano ang truth na kailangan ayusin as conflict na ating collective so that makuha na niya yung inaasam niyang success. Sa'yo ba, collective, ano ang totoong version sa'yo ng success? Ano ang kahulugan ng success para sa'yo? Comment down below. We have the Seven of Pentacles. I'm seeing here, yung mga bagay na matagal mong tinrabaho, pinaghirapan, meron kang inihintay na mabuo eh, o meron kang iniintay na result sa isang bagay. Parang sobrang tagal mong inasikaso ito. Ginugol ang oras, pawis, ang panahon, sakripisyo, meron kang give up for this thing. And you're asking, ano ba yung result nito? Para saan pa ba to? Hanggang kailan ko ba to dapat gawin? Kailan ko maaabot yung desired ko o pinangarap kong result o goal dito? Hanggang saan pa ba ang kaya kong tiisin to get this? So, in order for you to answer those questions, you should know the truth. Meaning, kailangan mong balikan kung ano ba yung dahilan kung bakit mo to ginagawa. Ano yung purpose? Ano yung motivation? Para kanino mo to ginagawa? Kapag yun na-unravel mo, yung katotohanan na yun, ang ginagawa ko pa ba to dahil sa kanya? Worth it ko pa ba tong gawin for him or her or for them? Hindi ba ako nagsasakripisyo for nothing? Ang panahon na ba para tapos na yung pagkasakripisyo ko sa isang bagay and start to do naman the things for me? Ito bang mga ginagawa ko ay worth it pa ba? So, yung mga kasagutan niyan ay nagla-lies sa pag-discover mo ng katotohanan. Let's have additional messages. Collective, spirit guides, angel guides, give me another message. Ano to mga katotohanan at mga bagay na katanungan tungkol sa mga pinaghirapan ng ating collective in order for him or her to get the desired success na kanyang pinapangarap? Okay?
We have Two of Pentacles. The balance of your life. Meron ka na bang, nahihirapan ka na ba ngayon sa mga binabalanse mo sa buhay mo, whether trabaho at negosyo, pamilya at trabaho, pangarap mo at pamilya, o pangarap mo at saka responsibilidad? If you're thinking hanggang saan ba ako kailangan magsakripisyo for my family, paano naman yung kaligayahan ko? I'm seeing here, yes, this is kaligayahan versus responsibility. Or the truth versus the beautiful lie. There are two opposing things sa life mo now, collective, and you're thinking, saan ba dito ang katotohanan? Saan ba ako dapat magpatuloy sa life ko? At ano ang dapat kong panghawakan? You need to go to the bitter truth. Harapin mo ito, laksan mo ang loob mo, and that truth, itong katotohanan na to, ang bibigay sa'yo ng sagot. Pagpapatuloy mo ba itong pinagsasakripisyohan mo, itong tinatrabaho mo na ito, whether passion project, o negosyo, o trabaho, parang isip mo, okay, itong katotohanan na lalabas from here, that will give you the decision at nakapamili ka na to kung stay ka pa ba and continue pa ba itong pinaghihirapan mo o lilipat ka na to something else or some another passion project or endeavor in your life. I'm also seeing here that you should work on the balance sa buhay mo. Trabaho ka ng trabaho, this time naman, try mo naman mag-have fun. Magbakasyon ka kung kaya mo, kung may pera ka at may oras ka pa. Kung hindi ka masyadong busy yung schedule mo, try naman magbakasyon ka o kahit mag-videoke ka lang sa bahay. O get out with your friends, have fun, manood ka ng sine. Kahit sa parke, maupo ka lang doon for ilang oras para mabalanse mo ang iyong life so that hindi mo masyadong isipin kung bakit ka naiinip sa mga bagay na hinihintay mo o sa mga bagay na binubuo mo. I know na pagod ka na, I know na nahihirapan ka na, o kaya inip na inip na inip ka na sa outcome na hinihiling mo. But know that if you are discovering the truth kung para saan ba ito, babalik sa'yo yung sagana, yung motivation and dedication to continue. Okay? Ito naman ang area na advice sa'yo ng iyong spirit guides. Ito ang dahilan kung bakit ka nanonood ngayon. Talagang napindot mo yung video na yan not because lumabas sa feed mo, but because may energy na hinahatak ka to watch this video. At ito ang dahilan, ito ang payo nila sa'yo. Celebrate the little things in everyday life. Like I've said, sa current energy mo, yun din ang payo nila sa'yo. I-celebrate mo yung mga pinaghirapan mo kahit mahirap ngayon. Kung halimbawa, lumilingon ka sa paligid mo, oh, wala akong pambayad, ang dami kong utang, ang dami kong responsibilities, ang dami kong ganito. Try to stop for a moment and look around.
Seriously, look around you. Ano yung mga bagay na 5 years ago, wala ka noon? And then now looking around, ay, meron na pala akong ganito. 5 years ago, wala kaming TV, nakikinood lang kami. Pero ngayon may flat screen na ako. May TV na kami. Naka-cable pa. O may Netflix pa na pwede kong panoorin. Smart TV siya. Yung mga maliliit na bagay na meron ka ngayon na wala noon, i-celebrate mo yun, sabi sa'yo ng spirit guides mo, ng iyong ancestors, ng iyong angel guides. Every day in your life, halimbawa, traffic lagi sa bayan. Meron ka pupuntahan doon kasi may meeting ka o may kailangan kang habulin na papeles. Pero bigla, nawala yung traffic nung dumaan yung jeep mo o dumaan yung sasakyan mo. I-celebrate those things. Kasi may mga plano si God sa'yo, in-orchestrate niya para gumaan ang life mo o mabigay sa'yo yung mga paggaan na hindi mo masyado na-appreciate because you're focused on the bigger result, on the bigger blessings, on the bigger goals. Your spirit guides wants you to be appreciative, to be grateful, and to love your life. Kapag grateful ka, mas na-attract mo yung blessings, mas na-attract mo ang success. Let's have additional message from the tarot. Spirit guides, angel guides, ano ang dapat malaman? Ano ang lesson o advice mo na kailangan malaman ng collective for them, for their success? We have the Seven of Wands. I'm seeing here 2 sevens. 7-7 is luck, swerte. Nasa sa'yo ang swerte, kaya malapit ka na sa success mo. Seven of Wands is telling here, I'm seeing talaga na minsan you should also enjoy the things sa life mo. Kahit minsan sinusubok ka na, no, parang, tingnan mo siya, ang dami na niyang tinarak doon na mga wands. Ito yung mga bagay na pinaghirapan niya. Parang ito yung isang award, isang award, isang award. Ito yung katibayan ng mga bagay na pinaghirapan niya, yung progress niya from 5 years ago, 10 years ago, and meron na naman siyang isang itatarak doon sa sahig. Para yun yung bago niyang success, bago niya napagtagumpayan sa buhay. I'm seeing here na whatever you're trying to do, celebrate it. Huwag masyadong bugbugin ang sarili mo sa mga bagay na I know you have a goal. I know you have responsibilities. At meron ka mga target na mga bagay na gusto mong makuha. But collective, you're being encouraged to also pat your back and say, uy, ang galing mo, uy, ang layo na narating mo, uy, matibay ka. And kapag ginawa mo yun, lalakas ang loob mo, lalakas ang kumpiyansa mo. Na kapag ano man ang mangyari o ano man ang mga problems pa na dumating, kaya mo. Kasi kinaya mo noon eh. Ngayon kaya mo. Stand up, stand your ground, show them who you are, and celebrate it kahit gaano kaliit o gaano kasimple yung mga bagay na napagtagumpayan mo today. Halimbawa, nanalo ka lang sa gantong maliit na raffle o kaya nakabili ka ng masarap na sinigang kasi usually yung sinigang na binibili mo sa karinderya eh hindi naman masarap. Pero now nakabili ka ng masarap. So parang, uy, swerte ako today ah.
So yung mga maliliit na bagay na magandang bagay sa'yo o magandang resulta para sa'yo in everyday life, celebrate it. And makakatulong yan sa bawat araw na success o bawat araw na pagsubok na gusto mong pagtagumpayan. So stand your ground and always, always celebrate your wins. I-clarify natin ang Seven of Wands. We have the King of Cups. Yes, serenity, clarity. Kahit anong sabihin ng ibang tao, tinan mo dito, pinapoke siya. Parang katulad din dito, Seven of Wands, tatlo na pala, 777, you're lucky. Pag pinapoke siya, handa siyang ibigay yung boundaries niya o parang okay, pinaprovoke niyo ako, okay, dyan lang kayo, hindi ako maapektuhan. Because King of Cups, matalino siya eh. She's very emotionally matured. Kahit ang gulo-gulo ng paligid niya, kahit na maraming mga conflict o away o drama, pinapanatili niya na huwag maapektuhan ng emosyon niya ang kanyang desisyon, ang kanyang pag-iisip. Mag-iisip muna siya na malalim bago siya magsalita, bago siya kumilos o bago siya mag-react. Hindi niya hayaan na yung emosyon niya ang umandar sa life niya. So that is your divine advice today. What's coming in your life, collective? Ito ang area na ano daw papasok sa life mo ngayon. After mo mapanood tong video na to, ito ang papasok sa life mo. So, ano kaya to? Spirit guides, angel guides, anong regalo mo sa ating collective? We have number 9. Kung importante po sa iyo number 9, this is your lucky number. Brown bear spirit. O kung nakita po kayo ng brown bear, this is your lucky sign. Take time out. So this time, merong ang katahimikan, merong parang, uy, hayahay, uy, relax lang. So bago daw dumating ang success mo, mararamdaman mo yung biglang, wow, relax. Parang walang gulo, walang bigat sa dibdib mo, o parang walang, kasi mararamdaman mo yung parang malapit na pangitain ng gulo o malapit na pangitain ng drama o conflict. But this time, sabi sa'yo ng spirit guides, take time out. Parang i-let go of the things na ginagawa mo. Don't force it, don't force it, don't stress yourself, and everything will go smoothly sa life mo. Yan ang iyong sign. Kapag biglang tahimik, biglang masaya, parang biglang payapa, saka darating yung success na inaantay mo. Let's have additional messages from the tarot. Ano itong time out na ito for our collective na papasok sa buhay niya mula sa araw na to o next week o next month? Ano ang kapayapaan na magaganap para sa kanya bago man niya makuha ang kanyang success? We have Knight of Swords. Wow, good news. May paparating sa iyo magandang balita, magandang impormasyon na magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Parang, okay, relax. Okay, halimbawa, bayad na yung utang. Yes. May darating sa impormasyon na, yes, approve na yung visa, approve na yung trabaho abroad, yung job order. O kaya yung agency mo tumawag, yes, diretso ka na, yung papeles mo kompleto na. O kaya tumawag yung doktor na, yes, ano ka na, negative ang results, ganyan. O kaya yung exam, pasado ka. O kaya You will get an information from someone you love and they will reach out to you. So it's time na to time out mo na yung stress, yung problema, yung bigat. Ano? Clarify natin tong Knight of Swords. Ano ang Knight of Swords? Angel Guides, Spirit Guides para sa ating collective bago nila makuha ang kanilang inaasam na success. We have the Death card. Wow, rebirth. Once na makarating sa'yo yung napakagandang information na to, na magbibigay sa'yo ng bagong buhay and kapayapaan sa puso, ah, okay, time ko na para mag-relax. Payapa na, nalaman ko na yung sagot. This will change your life for the better. A transformation is required bago mo makuha yung success mo. Congratulations. Parang papasok ka sa bagong portal. A new you, a new collective you. Parang dati hirap na hirap ka ngayon, papasok ka na sa bagong era ng buhay mo. Congratulations! Before you enter your success, dadaanan mo yung new era and you will get this specific information that magbibigay sa'yo. I'm seeing here 9 days, 9 weeks. Makikita mo na yung sagot dyan at saka yung inaasam mong information that will give you a new life, a new era. Bago rin tapusin ang iyong reading, collective, let's have additional messages from the Spirit Whisper card. Ano ang magiging panghuling o parting messages nila sa'yo? We have 666, Reflection. Angel Whisper says, when you allow time for reflection, you allow yourself to see where inner shifts are needed. It is time for you to look at your beliefs and ask, is this serving me, or is this time, or is it time for me to release this? Reflect, refocus, and readjust. Like I've said here, may mga bagay na kailangan kang pag-isipan, okay pa ba sa akin to? Para sa akin pa ba to? O kailangan ko na mag-let go? Time for reflection. Ito ang iyong affirmation. Pwede mo i-comment sa baba. As I refocus on what serves my highest good, I feel myself shift into my highest self. Wow! Kailangan mo talaga this time na i-reassess yung mga bagay-bagay. That will give you the right information and the right plan to step forward and go for your success. Wow, collective, this is really a beautiful, beautiful reading for you. Hangad ko ang iyong tagumpay at pagkatapos mong mapanood ang video na to, asahan mo darating na ang inaasam mong success. Congratulations in advance. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.